Uwi na tayo, uwi, uwi. Kasi umuwi na sila lahat. May payong ako. Tingnan natin kung malakas pa rin ba ang ulan sa baba. Sa labas. Hello! Diyos mio, Marimar. Kaya kaya ng payong ko ito? Yung tubig. O, tingnan nyo ang tubig. Mm. Parang hindi kaya ng payong ko ah. Parang magigiba yung payong ko. Bismillah. Yung sa'yo, sakit ng ngipin mo. <laughs> Kinakausap niya ako. Hi! <laughs> Bye-bye! Ayos may payong. Umbrella. <laughs> Yala, bye-bye! Andun sila Faisa at si Muna. <laughs> Nagpaki. <laughs> Natawa talaga ako kay Muna. Kita, ang akala ko umalis na sila. Nandyan pa pala. Ano ba ako ng masasakyan? Diyos, wala pang masyadong tubig. Di pa masyadong malakas ang ulan. Iilag ako sa, sa sasakyan kasi matatalsikan ako. Hindi ka makailag kasi <laughs> tagang talagang may tubig yung daanan. Ayan. Iilag tayo kasi gagamitin ko pa yung abaya bukas. Bismillah. Yeah! Loko-loko yun. Sandali, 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 sandali. Maglalaro ako sa ulan. Alam niyo, sarap maglaro sa ulan. Sarap maglaro sa ulan. Tingnan mo, yung tubig. Kasi papasok sa sapatos ko tong tubig pag hindi ko iil, hindi ako umilag. Tana, may mga batang naliligo sa ulan. Ayun, oh.
Yung tubig. Pumasok na yung tubig sa sapatos ko. Kasi may mga tubig. Hindi mo pwedeng mailagan. Pumasok na talaga. Pag dumadaan ako, tinitingnan nila ako. Kasi may payong ako. Ako sa lahat dito, naligo sila ng ulan. Ako lang yung may payong. May bitbit lang naman ng payong dito, yung mga Pinoy. Main, sa init, sa ulan, lahat. Pero hindi ko nailagan yung sapatos ko, basa na talaga. Basa na. Tinawanan ako ng isang kotse. Kasi umilag ako dun sa tubig. Alam nga naman, hindi ako iilag, no. Matatalsikan ako. Kala niya, hindi ko alam. Kasi dadaan lang yan sila eh. Hindi nila alam yung mababasa, matatalsikan yung tao, ganyan sila. Kaya ikaw na lang umilag. May umilag ako. Tinawanan niya ako. Alam ko na eh. Siyempre, may nakita akong lalaki may raincoat. Pero hindi niya tinalukbong sa ulo niya yung ano, ayan o, sa, nakasunod sa akin. Hindi ko pwede pakita. Nakasunod. May raincoat sila pero hindi nila ginamit sa ulo nila yung pangtalukbong. Useless lang din. Kaya mababasa din sila. Si kabayan na yun, oh. Ang ingay-ingay na sa likod ayun, oh. Ayun. <laughs> Ang ingay. <laughs> After forty-two years, nakarating din sa aking location. Charot. Andito na ako sa bahay. Oh, init. Kanina pa sana ako kung hindi hindi ako nag-ilag-ilag sa tubig. Ah, basa yung medyas ko. Basa yung sapatos ko. Diyos ko, ano ba yan? Ah. Yo. Ayun na nga guys, nakarating na ako dito sa bahay. Yung abaya ko, basa yung baba kasi yung tubig tumatalsik galing sa sasakyan. Tapos sapatos ko at medyas ko. Yun lang guys, update ko lang kayo. <laughs> Gustong gusto ko lang. <laughs> Sige na, bye-bye! Thank you for watching. Please don't, don't forget to like, share, and subscribe. Para namang may ikaka-share. Charot lang. Bye-bye!